Hello guys! For today's video, nakapaglinis po tayo ng very very light. Ayan, dati po dyan nakalagay yung ref namin dahil naka-order po ako ng kitchen rack. Ayan, dito ko na po inorganize yung aking mga ibang gamit na nabili rin sa TikTok. So, ito rin po yung aking mga nabili ngayon. So, salamat naman po at paunti-unti nakakabili tayo ng gamit. At syempre, ayan, yung ating pantry. O, di ba guys, yung ating pantry ay medyo nadadagdagan ko na po ng paunti-unti na naman yung aking pantry. So, thank you, thank you Lord. Dahil nakakabili na po tayo kahit pa isa-isa lang ng mga ganyan. So, eto na po, di ba guys? Oh, meron na yung mga ginagamit ko po sa aking pagbe-bake, mga white chocolate. Dito po sa likod ay merong mga yung chocolate chips. Dito naman po yung white chocolate. Ay, nakalinis na tayo. So, eto na po. Siyempre, yung oven ko, andun pa rin. And then, so ayan, nakalinis tayo. Di ba guys? Nakapagtupi na rin po ako ng damit. So, yung ref namin po, dito na namin nilagay. Siya. Thank you, Lord, for the blessing. Kahit papaano po, ayan yung aking rack organizer. Kitchen organizer pala. So, guys, thank you very much. Bye-bye.